Oh, sarap ng tulog. Oh. Lintok na face. Wow. Wow, lintok. Wow, lintok. Ang kilig. <laughs> Talaga naman, ang hirap gisingin. Nakangiti naman. <laughs>
Bangon ka na.
Dapat dyan, i-rape na ng halik yan.
Tingnan mo, naku, nagtakip-takipan pa ay.
Bola. Aba. Dapat gulpi na ng kiss yan kasi masarap i-kiss ang baby na yun eh.
Na. Ay, wag ka na magtulog-tulog.
Oh, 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 gusto, gusto, oh, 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 oh.
Kaya ginigising ka. Pag kailangan magising, ayaw magising. Pag ayaw gisingin, nagigising.
Kunwari ba? Oh, kita mo naman
Ano ba?
kunwari tulog ka pa, ha? Sarap-sarap gising. Kunwari tulog pa. Sarap-sarap. Kunwari tulog pa. Tulog ka pa, ha? Tulog ka pa. Love you. I love you. Nakangiti na. Nakangiti na pa siya sa kilikiller yan. Sarap-sarap ng kilikiller na.